So yan po, good morning mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo sa mga lihim na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Welcome to Romae's Update Channel!
Mamaya po mga ka-update, meron tayong panonooring video na kung saan makita natin yung lihim na mga pinupuntahan ni Pangulong Bongbong Marcos para nga sa ikauunlad ng mga mamamayang Pilipino. Ito po yung kanyang pagpunta doon sa Malampaya Phase 4 Drilling Project. At ito nga po ay makikita sa Palawan. So yan nga po, nagsagawa ang Pangulo ng flyby inspection sa Malampaya Phase 4 Drilling Project. At ito nga ay nangyari noong July 14, 2025. Sakay yung Pangulo ng Bell 412 na presidential helicopter. Kasama niya doon si DOE Secretary Sharon Garin. Nakipagkita rin po ang Pangulo sa mga lokal na opisyalis ng El Nido, Palawan at sa mga miyembro ng Philippine Air Force. At mainit nga na sinalubong ni Mayor Edna Lim ang Pangulong Bongbong Marcos kasama ang mga lokal na opisyal. So panoorin po muna natin yung video mga ka-update.
So dyan po, nakita natin, no, yung aerial inspection ng Pangulo. Yung pagsasagawa nga ng drilling operation na yan sa Malampaya Phase 4 Project ay may layuning makahanap ng mga posibleng reserba ng langis upang tugunan ang energy security ng ating bansa. So makita natin yung kasipagan ng Pangulo, no? Mapalupa, mapahimpapawid, at talagang umiikot siya at tinitignan yung mga project na hindi lang nakatingga, hindi lang siya nakabase doon sa mga report na patuloy na ginagawa. Siya talaga ay tinitignan niya kung ano nga yung totoong kalagayan ng mga proyekto. Ang pagbisita po ng Pangulo ay upang makita ang kalagayan ng naturang proyekto na bahagi ng mahalagang programa ng administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. upang mabigyan nga ng sapat at abot-kayang supply ng kuryente ang mga Pilipino. Ang proyektong ito po ay nakatuon sa pagpapatatag ng energy security ng ating bansa. At tiyak na ito po ay mapapakinabangan ng mga mamamayang Pilipino sa hinaharap. So makita natin yung talagang napakagandang vision ng ating Pangulo na meron tayo. Hindi lang siya nakatuon sa mga pangkasalukuyang pangangailangan ng mga mamamayang Pilipino, kundi maging yung sa hinaharap. Trabaho na siya ng trabaho para sa kasalukuyan, pangangailangan ng bigas ngayon, pangangailangan ng seguridad, pangangailangan ng edukasyon, pangangailangan ng transportasyon, pangangailangan ng medikal, at ito naman po ay pangangailangan para sa panghinaharap. Napakasimple ng ating Pangulo, kulang sa salita, pero sobra sa gawa. Sa hindi po nakagusto ng ating vlog na ito, humingi po ako ng pasensya, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang palagi. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po mga ka-update at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.